<laughs> Ala, lami daw kayo.
Lami kaayo.
Unsa i-rate ko pila 10 over 10 oh.
Grabe ang iyang subak.
Ah, grabe daw kayo subak ko. Unsa man eh? Dako.
Libre na ni gitara.
<laughs> Libre na isa yawa. Bantog di ay.
Daghan yung subak oh.
Oh, ah, tanawa ninyo ha. Dako kayo kung bayad na rin 40 mil ang bayad.
Libre ba na iduhay na?
Libre pa na isa.
Oh.
May one kwa na ni.
<laughs> Binayaran din niya. <laughs> Ano yung mga pili ang sus ha? Chili oil, homemade na homemade tanan ha. Unsa na inyong gipaabot? Palit na mong pastil. <laughs> So atong tunghayan ang ano ang ihang talata aning higayunang pastilan. Unsay maingon nimo Kol sa pastil?
Wa katigo kina nabuluhan.
Kol tarong
Ang akong pastil ako.
<laughs>